Sa bawat pangyayari, meron laging sanhi. Ito ang dahilan kung bakit kapag nagkakaproblema, madalas hinahanap kung sino ang dapat sisihin. Madalas din kapag may nasisi na, tila nawawala na ang bigat ng responsibilidad para solusyonan ang isang problema. Hindi ba madalas nating naoobserbahan to sa mga bata? Yun bang pag may nangyari, nandyan yung mga salitang, "Hala, lagot ka!" <laughs> At ang paraan ng pagsabi nito ay tila may kahalong panghuhugas kamay sa isang pagkakamali. Hanggang sa pagtanda ay dala-dala pa din ng karamihan ng ganitong mentalidad. Basta naituro na ang inaakalang may sanhi, e tila may konsepto na nalabas na din sa responsibilidad ang isang tao. Makikita natin ito sa mag-asawa. Kapag nagkagulo ang dalawa at nasisi ang isa, tila wala ng responsibilidad ang isa para maging mas mainam ang sitwasyon. Sa politika, hindi din nawawala to. Kapag may nasisi na, parang doon na lang lahat ang tuon at hindi na nagkakaroon ng refleksyon man lang kung meron pa bang maitutulong upang magbago ang sitwasyon at umangat ang kalagayan. Naalala kong pagkakataon na may tinuruan akong magmaneho. Naalala kong prinsipyong madalas ko din namang nadidinig sa nagturo sa akin at ipinasa ko sa aking tinuturuan. Kahit sino pa ang maiturong may kasalanan sa anumang aksidente, parehas kayong nalalagay sa peligro at nagkakaabala. Ito ay nagpapaalala sa atin na kahit hindi mo gusto o hindi ikaw ang may kasalanan, may maaari ka pa din gawin upang mag-improve ang isang sitwasyon. Totoo na merong dapat managot, pero hindi ito dahilan upang hindi maging bahagi ng pagkilos para sa sama-samang pag-angat. Ang sabi ng Bible, magmahalan kayo ng tapat. Iwasan ninyo ang masama at laging gawin ang mabuti. Totoo na sa bawat pagkakamali ay merong sanhi, pero dapat ding tandaan na ang bawat kabutihan ay meron din namang pinagmulan. Sa panahon na napakarami ng pinapasa ng bawat isa, huwag na tayong dumagdag pa sa kabigatan at sa halip ay maging bahagi ng magandang kinabukasan. May kani-kanya tayong impluwensya at kakayahan. Ang bawat isa sa mga ito ay maaaring gamitin upang ang kabutihan ay isulong. Si Jesus ay kilala sa kanyang katuruan, halimbawa at pamumuhay. Pero higit pa sa lahat ng ito, kilala natin siya dahil sa kanyang pag-ibig na siyang dahilan kung bakit inialay niya ang kanyang sarili para sa ikaliligtas ng sa kanya ay sumasampalataya. Mababago ang mundo kung hahakbang tayo patungo sa mabuting pagbabago. Asa ka pa?